Problema, yan yung kahit inaayawan mo, <laughs> eh ginugusto ka pa rin. Tinatakbuhan at iniiwasan pero sumusunod at nakakahabol pa din. Ay, sino nga ba sa atin ang walang problema? Ang totoo pa nga, hindi naman nawawala ang problema. Nagbabago-bago lang at minsan nawawala sa iyong isipan pero sabi nga, huwag kang mag-alala <laughs> dahil nandyan lang siya. Maraming nag-iisip na kapag walang problema, eh mas marami tayong mabuting magagawa dahil mas may panahon, lakas at resources na pwedeng gamitin sa ibang bagay. Pero hindi yan ang realidad. Talagang may problema at parte na yan ng buhay. May mga problemang regular ang dating, kagaya ng mga bayarin at mga obligasyon. Ang mga ito, pag napaghandaan mo, eh hindi mo na poproblemahin. May mga problemang bunga ng desisyon mo. Yung ikaw na din ang pumili dahil sa mga desisyon na hindi pinag-isipan o kaya naman kahit alam mo na na may ibubungang hindi maganda, eh tinuloy mo pa rin. Pero may mga problema na namamana pa mula sa magulang. Ito yung gusto kong pag-usapan natin. Malaking dehado sa anak kung ang mamanahin niya mula sa magulang ay problema. Abay, isipin mo nga naman. Bukod sa personal na problema na kakaharapin niya sa buhay, ay dagdag pa ang problemang pamana. Maraming magulang ang hindi iniisip to. May mga unresolved issues na dahil hindi inaksyonan, eh ipapasa pa sa susunod na henerasyon. May mga desisyon na hindi isinasaalang-alang ang epekto sa susunod na henerasyon. May mga desisyon na hindi ginawa at inaksyonan na makakatulong sana sa susunod na henerasyon. Napakaganda yung halimbawa ni Josue, sabi sa Bible, pero kung ayaw niyong maglingkod sa Panginoon, mamili kayo ngayon sa araw na ito kung sino ang paglilingkuran niyo. Maglilingkod ba kayo sa mga Diyos na pinaglilingkuran ng mga ninuno niyo sa kabila ng ilog ng Euphrates? O sa mga Diyos ng mga Amoreo na ang lupain ay tinitirhan niyo ngayon? Pero para sa akin at sa pamilya ko, maglilingkod kami sa Panginoon. Ang desisyon ni Josue ay makapagpapabuti sa susunod na henerasyon. Hindi niya hinayaan na yung problema ng henerasyon niya ay maging problema pa ng susunod sa kanila. Nagdesisyon siya at umaksyon siya. Hindi man natin aabutin ang kabuuan ng buhay ng mga anak natin, pero mahalagang gawin natin ang mga desisyon at aksyon na magiging kapaki-pakinabang para sa kanila. May mga bagay na dapat sa atin na magtapos upang sa ganon, magandang simulain ang makamtan nila. Hanggat maaari, huwag nang magpamana ng problema at magagawa mo yan kapag sinunod mo ang tama ayon sa pamantayan at katuruan ng Diyos. Piliin mo ang tama at asa ka pa.